Sa isang maliit na bayan sa tabing dagat ng isang probinsya sa Pilipinas, may isang kabataan na kilala sa pangalang Rosa. Siya ay isang simpleng dalaga na may maligaya at masayahing buhay, ngunit hindi niya alam na siya ay magiging biktima ng isang madilim na ritual na nagmumula sa mga manlalason. Si Rosa ay may magulang na mga magsasaka at tinutulungan nila sa kanilang mga bukirin. Masaya ang buhay ng batang babae, ngunit siya ay pinagmamasdan ni Samuel, isang misteryosong lalaki sa bayan. Kilala siya sa hindi pangkaraniwang kilos at palaging may mga alingawngaw na siya raw ay isang manlalason. Isang taong may kakayahang magbigay ng kamatayan gamit ang lason at itim na mahika, at ang kanyang kapangyarihan ay umaabot lamang hanggang sa susunod na taon ng Holy Week. Noong nakaraang taon, may narinig si Rosa na usap-usapan mula sa mga matatanda sa bayan. Sabi nila may mga manlalason sa kabundukan na nagtitipon tuwing Biyernes Santo upang magdaos ng mga ritual, upang magkaroon ng lakas ng dilim sa buong taon. Tuwing ang mga panahong ito, ang mga manlalason ay naglalakbay patungo sa kagubatan, kung saan sila ay magsasagawa ng kanilang mga seremonya sa ilalim ng gabing walang buwan. Dito nila ginagamit ang kanilang mga kapangyarihan upang mangakit at maghasik ng kasamaan. Si Samuel ay isa sa mga manlalason na hindi maligaya sa buhay na siya'y ibinabalewala. Bawat taon tuwing dumating ang Biyernes Santo, siya ay maglalakbay patungo sa bundok ng mga espiritu upang magsagawa ng ritual. Ang kanyang layunin ay hindi lamang ang pagpapalakas ng kanyang kapangyarihan, kundi ang pagkuha ng buhay ng babaeng kanyang hinahangaan, si Rosa. Ang kasaysayan ng kanyang pagmamahal kay Rosa ay puno ng poot at itim na magkasabay. Noon pa man ang kanyang puso ay napuno ng pagnanasa kay Rosa. Ngunit ang kanyang pagmamahal ay hindi tinatanggap. Sa halip na magtangkang manligaw ng maayos, pinili niyang gamitin ang kanyang kadilimang kapangyarihan upang mapasakanya ang dalaga sa paraang nakakatakot. Isang gabi ng Biyernes Santo, nagsimula si Samuel ng kanyang ritual sa bundok. Sa ilalim ng sikat ng buwan, siya ay nagdasal at nag-alay ng dugo ng hayop sa isang sinaunang altar. Iniisip niya na sa pamamagitan ng pagbubuo ng isang masamang ritual na may kasamang lason at mahika, makakamtan niya ang nais na kapangyarihan, ang puso ni Rosa at ang kanyang buhay. Sa kabila ng lahat ng mangyayari, si Rosa ay abala sa mga gawain ng pamumuhay at hindi nakaramdam ng anuman. Isang araw, nakatagpo siya ng isang kakaibang problema. Ang kanyang mga kaibigan ay nagsimula ng magkasakit. Isa-isa silang tinamaan ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Hindi nila alam kung paano nagsimula, ngunit ang mga sintomas ay tila nagsimula nang matapos ang linggong iyon ng Holy Week. Habang ang mga kaibigan ni Rosa ay patuloy na pinapalakas ng mga dasal at gamot mula sa mga matatanda, si Rosa naman ay nagsimula ng maramdaman ang presensya ni Samuel. Hindi siya makapaniwala, ngunit nararamdaman niyang may isang tao na palaging nagmamasid sa kanya. Ang pakiramdam ng takot ay unti-unting lumalim. Nang dumating ang linggo pagkatapos ng Holy Week, si Rosa ay napilitang magtungo sa kabundukan upang magdasal ng buong puso at humingi ng tulong mula sa Diyos at mga espiritu ng kalikasan. Doon, sa gitna ng kagubatan, nakita niya si Samuel, nakayuko at nag-aalay ng mga dasal. Ang puso ni Rosa ay nagsimulang kumabog ng mabilis. Hindi niya alam kung paano nangyari, ngunit may kakaibang lakas ng hangin na dumaan sa paligid nila. Nakita niyang mula sa dilim, may mga anino ng mga nilalang na dahan-dahang lumalapit kay Samuel. Hindi na niya nakayanan ang takot at agad siyang nagdasal. "Huwag mo akong gawing biktima," sabi niya sa hangin. "Ang lakas na pinipilit mong kunin ay hindi mo makakamtan." Ang mga anino ay lumapit kay Samuel at sinimulang pahirapan siya. Ginugol ang kanyang kapangyarihan upang magbalik loob kay Rosa. Sa wakas, bumagsak si Samuel at ang kasamaan na nais niyang itaguyod ay napawi. Mula noon nawala na siya sa kanilang bayan. Kung si Rosa, sa tulong ng kanyang pananampalataya, ay muling nakabalik sa kanyang payapang buhay. Ngunit mula sa araw na iyon, alam ni Rosa ang hindi nakikita ng iba, ang tunay na kapangyarihan ng kabutihan at ang mga hindi nakikitang pakpak ng kaligtasan.
Don't forget to like, share, comment, and subscribe for more updates.